Imong gisimhot nak? <laughs> Gisimhot ni Papi guys ang plastic. Unsay nasingon nimo diha anak? Papi, unsay nasingon nimo? Ha? Unsay nasingon nimo diha sa plastic nak? Yan. Yung plastic guys, linagay ko dyan. Yung magpakumpra ko guys, linagyan ng mga paninda. Ano sa'yo na maligyag isda anak? Ano sa'yo na maligyag isda anak? <clears throat> Papi. Ano sa'yo na maligyag isda? Sus, buyag. Ayan po guys, dito na po kami sa loob ng bahay guys, ah, sa loob ng tindahan. Dito na po kami sa loob ng tindahan mga palangga. Ay, sa katunayan na po yun oh, yung electric fan sa likod. <laughs> Kasi sa labas guys, sumisikat na po yung haring araw. Medyo nakabilad po kami ng araw kanina. So, mayroon pong isda. Yan po guys, nakikinig po si Papi. Yan, naisda nak no? No. Isda mo diha kuno anak. Lamayagan kuno anak. Hala, <laughs> hinaminaw. Palit ag isda? Palita? Naay lamayagan. Oo. Lamayagan kuno anak. Napamantay isda na? Napamantay isda. Mag-isda lang usa ta. Di ta magpalabig. Di ta magpalabig pagawa sa kwarta anak kay magbudget ta anak. Sao na lang anak. Magpray ka ni Mama Mary ha? Ni Lord God Jesus Christ Señor Santo Niño. Ayan, bless sa Mama bi. Bless ni Mama. Bless ni Mama. Bless ni Mama. Taga Santo. Kaluyan ka sa Ginoo anak. Sana po marami pang viewers dumating sa atin. At maraming subscribers. At good health. Ganon din sa aking mga sa aking mga viewers at subscribers guys. Good health lang po palagi ang ibibigay ni Lord sa ating lahat. Yan, as usual, dito po kami sa tindahan guys. Nagpahangin na po ako mga palangga.
Mayroong dumadaan guys, sasakyan na mayroong kargang baboy. <laughs> Kabaho ka, nak? <laughs> Kabaho ka, pangga? <laughs> Nakabaho ka, pangga ko? <laughs> Nay niagi anak o sakyanan sa baboy anak. Lain nagbaho nak, no? Ayan po guys, si Papi nakaamoy. Mayroon kasing sasakyan na dumaan. Yan. Ay, yung karga is mga baboy. Napakaamoy po. Oo, nanimaho. <laughs> Sagdi lang. Ni, ni, niagi naman to sila anak. Niagi na. So ayan, happy happy Tuesday guys. Good morning once again. Today is September ninth, two thousand twenty-five. Mwah! I love you all. Ito lang po muna ang aking update ni Papi. Mwah! Ayan po. Bye-bye guys. Thank you for watching everyone. Love, love, love you all.